Good morning, mga kasama! Solo flight muna tayo ngayon. Ako po ang inyong Radyoman. Siyempre, Radyoman Ramsey Tirona. At welcome sa Usapang Trabaho. Napakagandang araw ng Martes, July 8, 2025. At hanggang alas 12 tayo magsasama-sama. Siksik liglig ang programa natin ngayon. Dahil marami tayong panauhin. Aabangan ninyo sa ating programa. And road safety is one of the things that's very, very important nowadays. Hindi na nawawala ang usapin ng road safety dahil every day, eh kaya nga sikat na sikat yung mga pages na Visor and all that dahil sa mga araw-araw nating mga nakikita na mga aksidente at syempre problema sa kakalsadahan. Now, syempre, ngayon naman na napag-usapan din lang naman ito, abay isa sa mga maganda pag-usapan dito ay yung term na tinatawag na roadworthiness, mga kasama. Marami ho kasi sa tayong mga nakikita sa ating mga kakalsadahan, eh syempre mas matatanda pa nga yata sa akin, bumabiyahe pa. <laughs> Kaya yan ay maganda pag-usapan with, of course, our friends from Vehicle Inspection Center Operators Association of the Philippines o VICOAP. I hope I pronounced that right. Tama ba, attorney?
Yes, Sir Ramsey. VICOAP po ang aming ano, opo.
VICOAP. Ayan, VICOAP. Ang kanilang spokesperson ay narito ngayon. Siyempre, gwapong-gwapong si Attorney Lester Cavestany. Kamusta, Attorney?
Maraming salamat, Sir Ramsey, at magandang umaga po sa milyong-milyong tagapakinig at tagapanood ng DZXL, lalo na ang Usapang Trabaho. It's a pleasure at naimbitahan niyo po kami dito. Tulad po na nabanggit ko kanina, although hindi po kami ang gobyerno, LTO, DOTR pagdating sa mga implementation ng ating road safety, kami po ang katuwang dahil we are the private sector partners of the government. Accredited po ang mga centers natin ng DOTR para po kami ang naatasang magkaroon ng vehicle inspection sa mga light vehicles and motorcycles.
O yun. So, now, speaking of which, para lang po sa kaalaman ng mga tagapakinig natin, define roadworthiness.
Opo. Sir Ramsey, ganito po yan, ano? Tuwing Holy Week, binabanggit po sa atin ng ating gobyerno yung blow bagets, di ba?
Yes.
I-check po natin ang ating baterya, ilaw, o langis, tsaka tubig.
Langis. Oo. Oo.
Yung kahaliwang, sorry po, yung kahaliwang <laughs> parte po nun ay yung tinatawag nating bagets, yung brake, yung air, yung gulong po natin, okay pa po ba?
Oo. Oo.
Yung gasolina, yung tires natin, yan, importante po yan.
Mismo. Oo.
Ito po yung ginagawa natin na roadworthiness as a private individual kasi ikaw ang vehicle owner eh.
Mhm.
Ang ginawa po ng gobyerno, Sir Ramsey, instead of just the usual emission test, sabi nila, mag-accredit tayo ng mga pasilidad, hikayatin natin ang private sector ng mga pital at magtayo ng mga pasilidad na mag-i-inspect taon-taon sa mga sasakyan.
Mhm.
Ang kagandahan nito, Sir Ramsey, Kasi alam naman natin, pag hindi required, minsan tayong mga Pilipino, not just Pilipino, human nature, pag hindi yan required, saka na yan, next time na yan, oo.
Oo. Oo.
Kaya ang ginawa ng gobyerno, teka, sige, hindi natin ire-require to, hindi natin gagawin mandatory, pero ibigay natin na option. Kasi, halimbawa po, no, yung nakagawian na po nating emission test, isa lang po yung ini-inspect doon, yun lang pong emission. Kasama po yan ng roadworthy kasi chinecheck kung ito ba ay bumubuga pa ng maayos na usok. Kasama po yan.
Oo, kung ano na sir, kung maitim na yung usok o hindi.
Oo, tama po yan.
Oo.
Hindi na rin po roadworthy yun.
Oo.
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 Pero dagdagan naman po natin. Ma-check din natin. Napaka-importante, Sir Ramsey, yung preno. Yung preno po ba nito ay may sapat pang braking force?
Mm-hmm. Ayan, yung sa brake pads natin.
Oo. Tama, sir.
Oo.
Yung po bang ilaw natin ay may sapat pang liwanag? Kasi baka naman parang kandila na lang po yan.
Actually, sir, ano, hindi sa pag-ano, may one time ako experience habang bumabiyahe madaling araw. Nagugulat na lang ako, may nakakasabay akong taxi. Diyos ko, nasa tabi ko na pala.
Oh.
Walang ilaw.
Yes, Sir Ramsey.
<laughs>
Kaya pag sinabi po natin roadworthiness, tatlong bagay po ba yan?
Oo.
Tatlong bagay po yan.
Mm.
Ito po ba ay ligtas, maayos pa yung sasakyan, at karapat dapat pa po bang ibiyahe sa ating kalsada?
Mm-hmm.
At hindi lang po yun kapritsyo. Ito po ay may katumbas na aksidente. Napakaganda po na imbita kami dito kasi last week lang, ang ating MMDA naglabas ng kanilang Road Safety Action Plan.
Mm-hmm.
At ayon po sa kanilang datos, dito po sa Metro Manila, sa loob ng isang dekada, halos 5,000 po ang namatay. Imagine, hindi naman tayo masyado nagmamatulin dito sa Metro Manila, sa traffic, pero may 5,000 pa rin po ang namamatay, <laughs> sir.
Traffic nga dito sa atin, sir. Eh.
At nationwide, 13,000 every year po yan.
Hindi yun biro, sir, yung numero na yun.
Sir, hindi yan biro. Sa iba, 13,000 lang pala eh.
Mm.
Pero ito ang tanong, eh paano kung kapamilya mo yon? God forbid.
Oo.
'Di ba?
Paano ko ito ay breadwinner na bumubuhay sa isang pamilya ng malaki, di ba?
Tama po ang sinabi niyo, sir. Kaya bawat buhay sa kalsada, ang ganda nga po ng ginagawa po ni na Secretary Vince Dizon at na LTO ASEC Vigor Mendoza, na we wish him well.
Mm-hmm. Mm-hmm.
By the way po, na nagkaroon po ng medical procedure si ASEC Vigor.
Oh, okay.
Opo, kaya nasa recovery po siya ngayon. Kaya naka-medical leave po siya.
Get well soon po. Now, sir, ito nabanggit naman natin roadworthiness. Siyempre, marami ang magtatanong, tama nang ba yung i-maintain natin maganda yung ating langis, palit-palit ng langis every 5K para ma-maintain siya, o meron pang ibang dapat gawin para ma-maintain na roadworthy ang ating sasakyan?
So, maganda po 'yon kasi parte po 'yon, Sir Ramsey, nung tinatawag natin na vehicle maintenance. So, Pero may vehicle maintenance tayo na pansarili. Kasi para po yun sa sasakyan natin, hindi po tayo makaabala kung nasira yung sasakyan at hindi tayo mag-cause ng traffic.
Mhm.
Pero ang pinupuntirya po ng ating roadworthiness ay yung mga aspeto na may kinalaman sa safety.
Okay.
Kaya nga po, eto, i-run through ko po kayo. Ano po ba ang nangyayari sa isang PMVIC? Maganda po, parang may video na fina-flash sa atin sa screen.
Mhm.
Pagpasok nyo pa lang po sa PMVIC, i-inspectin na po, iikutan po yan ng ating technician.
Mhm.
I-inspectin po doon kung yung pong mula po sa harap, ang makikita natin wiper, gumagana po ba to? Yung headlight mo sa harap, turning lights mo, yung seatbelt mo, chinechekan po lahat yan.
Mhm.
Iyan po ang naging mandato ng mga Private Motor Vehicle Inspection Centers or PMVIC.
Okay.
After po nun, pupunta na po yan sa suspension test. Bakit po mahalaga yung suspension test? Ito po yung importante, Sir Ramsey, pag medyo zigzag tayo.
Mhm, mhm.
Medyo hindi ka makabawi agad dahil lumulundag-lundag pa yung sasakyan mo.
Mhm.
Kaya may standard din po yan. Papasok naman po tayo sa brake test. Hindi porke may preno ka, eh safe na yung sasakyan mo.
Mhm.
Mini-measure natin. Sapat ba itong braking force mo, sir, sa ibigat ng iyong sasakyan?
Okay.
Oo. Kaya nga sinasabi natin minsan, lalo na sa mga heavy vehicles, no, nawalan ng preno. Kadalasan yan, sir, kinulang ang preno dahil sobrang bigat ng load.
Mhm.
Or yung sinasabi nating wear and tear ng preno. Kaya pinuna po natin ang mga light vehicles sa motor.
Okay. Kasi actually, napapansin natin, ano, sa mga aksidente, madalas ang sinasabi, nawalan ng preno. Lagi yan nawawalan ng preno. So, talagang that's a good thing na meron tayong mga ganitong mga institutions, mga centers, para at least when you go out, you know what's the problem. So sir, ito for example, kunyari ako nagpa-inspection ako sa'yo, hindi pumasa doon sa mga yun yung sasakyan ko. Ano ang next step na mangyayari?
Oh, yes. So, ang ginawa ng gobyerno, sir, sabi nila, kawawa naman yung mga sasakyan na hindi pumasa, hindi nila magagamit.
Mm. Oo.
Ang gawin nating mandatory ay yung emission test lang and yung vehicle inspection.
Okay.
Pero padaanin pa rin natin para after ng test, ma-inform si vehicle owner. Sir, nung tinest po natin ang inyong preno, at preno po ang madalas bumabagsak.
Mm.
Nung tinest po natin ang ating preno, medyo bagsak na po.
Oo. Okay.
Ang advice po natin, pa-check nyo na. Kasi mahina na at baka maka-cause po tayo ng aksidente.
Oo.
Opo. Yun, ganun na lang po ang ginawa ng gobyerno ngayon. Kasi nga po, alam naman natin, maraming mga second-hand vehicles dito sa ating bansa at ayaw naman ng gobyerno matawag na naman na anti-poor, di ba?
Mm. Oo.
Pero although ayaw natin ng anti-poor, ayaw din natin ng Antay naman sa safety.
<laughs>
Iyan po ang problema.
Yes, yes. Kumbaga, ano sir, no? Considerate pa rin naman.
Opo, opo. Kaya sa ngayon, sir, no, lagi nga sinasabi natin, no, ang vehicle owner, he has an option right now.
Considerate pa rin. Mm.
For almost the same price. Pupunta po ba ako sa emission test na usok lang i-check? Or why don't I try? Try lang. Yan naman po ang challenge namin eh.
Mm.
I-try nyo lang po dito sa PMVIC at malalaman ninyo, unang-una, wala pong fixer.
Mm.
Kasi hindi kailangan ng fixer.
Okay.
Pangalawa, napakadali po ng proseso dahil may customer lounge pa. Ipapakita mo lang yung ORCR mo, tapos sasabihin sa inyo doon, sige sir, dito lang po muna tayo mag-wait sa customer lounge.
Mhm.
Doon sa customer lounge, makikita mo kung ano yung proseso. And then after, ito po yung pinakamaganda doon. Ang sabi po ng gobyerno, after mo magpa-inspect sa PMVIC, hindi mo na kailangan pumunta sa LTO dahil good as LTO inspection yung nangyari sa PMVIC. Which means, pwede ka na po gumamit ng LTMS portal online at hindi mo na kailangan maabala, pipila ka pa sa LTO, pwede ka magbayad via GCash, i-email sa iyo yung resibo.
Oh. Mhm. Okay, so yun na yung maganda.
Ayun ang maganda, sir.
No need na pumila pa.
Yes, sir. Yan po yung pinakamaganda. Kaya nga sinasabi natin, itry nyo lang. Kasi pag na-try nyo isang beses yan, unang-una, hindi ka nagagastos sa fixer.
Mhm.
Pangalawa, makikita mo na mayroon ka ng data sa LTMS.
Oo.
Oo.
Ah, real time, sir.
Real time po yun. Oo.
Real time, real time.
Pagkabayad mo ng GCash, ipapadala sa iyo yung resibo, ipiprint out mo lang yun sa bahay para ngayon may kopya ka ngayon sa sasakyan.
Oo. Meron ka na sarili, may bagong ano ka na, may bagong rehistro ka na.
Yes.
Okay.
Yes, sir.
Gaano na kadami ang mga PMVICs natin across the country?
Yes. Nationwide, sir, there's already about 130.
Oh, marami na rin pala.
Opo, opo. Nung sinimulan po itong i-announce, medyo nagkaroon ng question. Bakit wala pa dito? So, hindi pa kami pupunta dyan.
Mhm.
Ngayon, sir, nasa 130 plus na po tayo na mga centers.
That's good.
Dito sa Maynila lang, sir, no? Nasa mga 10 ang PMVICs natin.
Mhm.
Kaya we really encourage all your listeners and viewers here in Metro Manila, itry nyo po ang ating PMVIC.
Oh.
And if you want to know where, pakibisita nyo lang po yung ating Facebook page, yung facebook.com/VICOAP, VICOAP, para makita nyo po kung saan-saan yung mga lokasyon natin.
Actually, itong video natin na pinapakita ngayon, tama ba? Pasig to, sir? Sa Pasig lang? Yung parang may nakalagay na address kanina sa Sandoval, Pasig yung nakita ko eh. Parang ganun.
Posible, sir. Hindi ko lang na-monitor kanina kung saan.
<laughs> Ayun!
Ayan, makikita nyo, sir.
Oo, Sandoval.
Oo, ganyan po kalaki yan. Oo, so, exactly, sir.
Ah, malapit lang sa akin to. Malapit lang sa akin to.
Ito pa po ang maganda. All due respect sa ating mga kasamahan sa industriya, sa ating PETC.
Oo. Oo.
Sila po kasi may limit na 80. So, ang nangyayari minsan, makikiusap ka pa na i-book mo naman ako bukas, i-reserve mo ako.
Oh. Mm. Oo.
Siyempre, ang mga pakiusap minsan may gastos yan.
Mhm.
Dito sa PMVIC, wala po tayong limit. Hindi mo kailangang makiusap na i-test nyo naman yung akin.
Okay. Mm.
Pangalawa, ang marami sa ating mga kasamahan, meron pa pong booking app.
So pwede nilang itawag in advance.
Oh. In advance. Okay.
Oo, para less hassle. Yun nga, inaalis natin, sir, yung gastos na maghahanap ka pa ng fixer.
So, actually, sa totoo lang para lang sa kaalaman ng mga tagapakinig natin, may mga nakakakwentuhan ako na sinasabi nila, ang ginagastos daw nila sa fixer is more or less 7,000 to 10,000. Pero pag gumaganito kayo, <laughs> eh, hindi. Mas maliit ang gagastusin ninyo sa totoo lang.
Yes, sir. At lahat po tayo diresibo. Kasi halimbawa, inutusan ka ng boss mo.
Oo.
Ang hirap ipaliwanag na nagbayad ka pa sa fixer eh, di ba?
<laughs> At least ito safe. Now, sir, ito when it comes to safety sa kakalsadahan natin, syempre, especially yung mga ginagamit ang kanilang mga sasakyan, panghanap buhay, ano ang mga hindi nila dapat makalimutan?
Ah, okay, sir. Syempre, meron tayong tinatawag, sir, na Road Safety Action Plan.
Mm-hmm.
Yan ang maganda. Kasi minsan kasi natatanong sa atin, no, sir, ano ba ang mga sanhi ng mga aksidente at pagkamatay, di ba?
Yun. Oo.
In-identify na po ng ating World Health Organization yung 5 pillars.
Mm-hmm.
Bawat pillar po natin ay nanggagaling sa ay may katumbas na kadahilanan ng road accident. Oo. So, yung unang pillar natin, sir, yung road safety management. Ibig sabihin, yung gobyerno hindi kumikilos.
Okay. Mm-hmm.
Mabuti na lang yung gobyerno natin kumikilos ngayon.
Aha.
Pangalawa po, yung safer roads. Nandiyan naman po yung infrastructure. Alam natin, yung mga bukas na manhole, di ba?
Mm-hmm.
Ayan na. Safer vehicles, dyan po kami pumapasok.
Okay.
Oo, so kaya ang sinasabi natin lagi, make sure na yung inyong sasakyan ay ligtas.
Mm-hmm.
Opo. Nandyan din po, sir, yung safe road users, di ba? Ito naman, tayo yan. Oo.
Tayo na as drivers.
Ito, mainit mainit yan kahapon, sir. Kahapon lang, dalawang balita, nagkaroon na naman ng road rage dahil nagkaalitan sa daan.
Mm-hmm.
Meron din isa, napakaganda nung kanyang sasakyan, nagse-selfie video siya.
<laughs> Na suspende na, di ba sir?
Oo.
Suspende yung ano niya.
Nasuspende kasi diyan naman papasok, sir, yung safe road users. Abay, nagmamaneho ka sa EDSA, naka-video ka ng ganon, di ba, sir?
Mm-hmm. Eh, <laughs> ano raw, copy the grind.
Oo.
<laughs>
Right, oo. Tapos, nandyan din, sir, yung post-crash response. Diyan naman papasok, sir, ang Department of Health.
Mm-hmm.
Kasi siyempre, na-aksidente na, kung walang rumesponde, eh, imbis na masagip pa yung buhay kasi kaya pa, eh natuluyan.
Okay. Mm-hmm.
Yan ang mga iniwasan natin, sir.
Oo.
Napakasakit para sa isang pamilya, mawalan. Tsaka ang ganda ng sinabi niyo, sir, paano kung breadwinner pa?
Mismo.
Oo, hindi lang breadwinner, sir, eh, mga bata.
Correct.
Oo, senseless eh.
Actually, yun yung kagaya ng aksidente dito sa may NLEX, no, sir? Yung may mga bata, no?
Nako.
Parang they're on for a trip lang, the whole family, nadali nitong bus.
Yes, sir. Ang malungkot dun, sir, nag-aabang ka na lang. Magbabayad ka na lang sa toll.
Magbabayad na lang ng toll, di ba, sir?
'Di ba? Ibig sabihin, nakatigil ka lang.
Oo. Oo.
Oo.
Wala kang kalaban-laban.
Eh, yes, sir. Oo. Siyempre, inimbestigahan naman po yan at inamin naman po nung driver, humingi naman siya ng tawad dahil nakatulog po siya.
Mm-hmm. Kaso, sir, hindi mababalik ng sorry ang isang nawala na eh.
Kaya, yun nga, sir. Eh. Pati yung sa NAIA, di po ba, sir?
<laughs> Oo.
OFW, babiyahe na lang.
Mm-hmm.
Diba?
Nadamay pa po yung pamilya niyang naghatid.
Especially yung anak niyang maliit, diba?
Yes, sir. Opo.
Na walang kalaban-laban din. Now, sir, with all that being said, syempre, this is something na dapat natin na hindi lang i-consider. But kung ako ay may-ari ng sasakyan, magandang ito ang pagtuunan natin ng pansin bago tayo magparehistro.
Yes, sir. Opo.
Kasi, oo.
Kaya nga po, kami nagpapasalamat na nabigyan kami ng pagkakataon para marinig rin ng taong bayan, ang mga vehicle owners, try nyo lang kami. And you will realize, napakadali pala, no? Unang-una, na-inspect yung buong sasakyan. Hanggang ilalim yan, by the way, sir, ha?
Oo.
Kasi meron tayong basement where we check kung may mga leak. Hindi na kasi natin nakikita yan sa pang-araw-araw eh.
Oo.
And hanggang dulo, yung last test natin is the headlight test. Para at least malaman mo, may gewang na ba yung headlight mo, yung liwanag ba niya ay sapat pa sa gabi. So ito yung mga, kumbaga yung ating pag-imbita. Oo, sa ating mga vehicle owners. Oftentimes sinasabi natin walang pagbabago dito sa Pilipinas. Ay hindi po, lalo na po dito pagdating sa roadworthiness. And we are proud sa VICOAP na kami po ay kaisa ng ating pamahalaan sa pagbibigay ng mga pasilidad at mga oportunidad sa ating mga kababayan na may sasakyan na ma-check nyo naman kung roadworthy ang inyong sasakyan.
And the thing about this, sir, hindi lang kotse ang pwede dito, sir. Ha? Parang nakita ko sa video, kahit motor, kahit tricycle meron, pwede, pwede.
Yes, sir. Opo. Tama po, tama po.
Okay.
And we also cater to public utility vehicles, mga jeep, mga taxi.
Okay. Aha.
Tama-tama yung nabanggit nyo kanina, sir, yung mga TNVS na syempre pinapasada mo yan eh.
Araw-araw yan, sir. Oo.
Araw-araw yan, oo. Hindi mo namamalayan na yung preno mo pala medyo mahina na talaga. Paano mo ngayon ipapaliwanag sa iyong operator na, boss, kailangan na natin ipacheck ang ating preno? Eh hindi, baka naman nanghuhula ka lang. Hindi po, <laughs> meron po tayong vehicle inspection mula po sa PMVIC nagsasabing bagsak na po ang preno natin.
Kumbaga, may diagnostic report siya.
Exactly, sir.
Aha.
Exactly po. Opo.
Yun yung maganda. So, attorney, with that being said, pakiimbitahan at mensahe niyo po sa ating mga motorista.
Yes, sir. Sir Ramsey, maraming salamat po sa pagkakataong ito na naimbitahan kami dito at naipaliwanag namin yung napakagandang alternatibo na binibigay natin sa mga vehicle owners. Alam ko po, nakasanayan na natin ang emission test at maganda pa rin naman po ang emission test dahil para sa kalikasan po natin yan, yung environment natin.
Mismo, oo.
Pero dinagdagan po ng gobyerno ang road safetyness or ang roadworthiness at yung road safety. Hindi lang po usok. I-check naman natin kung yung ating mga preno okay pa, yung suspension, yung speedometer test. Meron po tayong speedometer test.
Kung accurate pa.
Kung accurate pa, paano ka makakasunod sa speed limit sa Skyway na 60 kung mali na pala ang iyong speedometer?
Oo. <laughs> Umu-80 ka na pala, no?
'Di ba? 'Di ba, sir, yung accuracy niyan, emission, pati na rin po yung headlight.
<laughs>
Yun lang po. After nyo magpa-inspect sa PMVIC, bibigyan kayo ng certificate.
At gawa ka lang ng iyong login details sa LTMS portal, naka-upload na lahat ng detalye na yon, pwede mo na siyang bayaran via GCash.
Mhm. Ayun.
Diretso na po.
So, mas madali, mas accurate, and at the same time, for your safety and the safety of the people around you na nasa paligid ng iyong sasakyan din.
Yes, sir. Opo, opo.
Okay. Attorney, maraming maraming salamat ha. Baka pwede ka pa namin maimbitahan next time.
Yes, Sir Ramsey. Maraming salamat. Always a pleasure.
Marami pa tayong pag-uusapan, sir. Marami pa tayong pag-uusapan.
Yes, sir. Thank you. Salamat po. Salamat po.
Ayan po si Attorney Lester G. Cavestany, ang spokesperson ng Vehicle Inspection Center Operators Association of the Philippines o ang VICOAP. At magkakape muna kami ni Attorney Lester dahil kung mahilig kayong uminom ng kape, bakit hindi mo subukang healthy na kape? Ang Xanthone Gold Coffee Mix, ang kape na hindi lang masarap, kundi makakatulong pa sa iyong kalusugan. Makakatulong pala kasi ng iyong resistensya, walang side effects, mabibili sa malalapit na botika sa inyong mga lugar. Hanap buhay muna tayo mga kasama. Oras natin, 11:28.
Usapang Trabaho at iba pa sa DZXL News 558 kHz RMN Manila.